Ito, si paring Loyola, dumagdag sa kung ano man ang alam niya dyan sa apat na C na yan. Yung pinakagitna na better operation. Okay? Better operation. Sino pa?
Ah, sir.
Oh, Junior, Leo dong. Go ahead dong.
Ano, sir?
Sulat mo dong, sulat mo. Sige, sulat mo. Oo, sulat mo para may ebidensya tayo. <laughs>
Ano ba yung pag-uugali? Manner. Double M ba yun, sir?
Oh, no, hindi.
Double N?
Eh, double N, yan.
Manner.
Manner. Okay, sino pa? Nan.
Mapupuno na yung
Abisado. Okay lang. Sino pa? Kuya Hel. Ayan, si Karinan. Ayan, yan, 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 yan. <laughs> Sa labas na ng bilog. <laughs> Okay lang yan. Smooth operation. Okay. Ano pa? Sino pa? Kuya Hel. Gamitin mo yung ano mo, Kuya Hel. Yung mga anting-anting mo dyan. <laughs> Lahat nakapagsulat na, Kuya Hel, oh, doon sa gitna. Ikaw na lang hindi pa.
Meron sa kaya hindi ko makon yung una.
Ah, okay, sige. Meron daw si Kuya Hel pero nakatago pa. Mamaya pa niya ano.